Boxing fans, nagbabalik na si Pacman. Si Manny Pacquiao, ang maalamat na 8th Division World Champion, ay nakatakdang harapin ang isa sa mga pinakanakakagulat na welterweights ng bagong henerasyon. Si Conor the Destroyer, Benn. Isang sagupaan ng mga panahon, isang labanan ng kapangyarihan at kasanayan. Hatiin natin, hindi kailangan ng pagpapakilala ni Manny Pacquiao. Sa 62 na panalo, 39 na knockout, at isang tanyag na karera na sumasaklaw sa mga dekada, siya ay isang buhay na alamat. Ngunit nakatayo sa tapat ng ring ay si Conor Benn. Isang sumisikat na bituin na may perpektong record at mapangwasak na kapangyarihan. Sa 26-0 na May 19 knockouts, si Benn ay nakatutok sa kaluwalhatian. Ang maalamat na bilis, footwork, at mga anggulo ni Pacquiao ay nagpagulo sa mga kalaban sa loob ng maraming taon. Gayunpaman, si Benn ay nagdadala ng kabataan, lakas, at walang humpay na pagsalakay. Ang tanong, kaya ba ng batikang veterano ang apoy ng gutom na batang leon? Pag-usapan natin ang diskarte. Para kay Manny Pacquiao, gamitin ang kanyang bilis at paggalaw. Kahit na sa edad na 45, ang footwork at mabilis na kombinasyon ni Pacquiao ay maaaring maging isang bangungot para sa mga kalaban. Manatiling hindi mahulaan. Ang kanyang kakayahang lumikha ng mga anggulo at pag-atake mula sa hindi inaasahang direksyon ay magiging susi. Labanan ng pagsalakay ni Benn. Timing: ang mga entry ni Benn ay maaaring magbukas ng mga pagkakataon para sa counterpunching. Para kay Conor Benn, ilapat ang pare-pareho ang presyon. Dapat gamitin ni Benn ang kanyang kabataan at kapangyarihan para hindi komportable si Pacquiao. Mamuhunan sa katawan. Ang pagpapabagal sa mga binti ni Pacquiao ay kritikal sa paglilimita sa kanyang paggalaw. Samantalahin ang kanyang laki at kalamangan sa lakas. Kailangang ipataw ni Benn ang kanyang pisikalidad sa mas maliit na Pacquiao. Ang susi sa tagumpay ay nakasalalay sa pagbitay. Ang karanasan at maalamat na kasanayan ba ni Pacquiao ay magniningning? O ang kabataang pagsalakay at kapangyarihan ni Benn ay labis na kayang hawakan? Para kay Pacquiao, ang laban na ito ay kumakatawan sa isang huling pagkakataon upang patibayin pa ang kanyang legacy. Para kay Benn, ito ang pinakahuling pagsubok laban sa isang buhay na icon. Ano sa palagay mo? Maari bang ibalik ni Pacman ang orasan? O si Benn ay magsisimula sa isang bagong panahon na may tagumpay na tumutukoy sa karera? Ipaalam sa amin ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na iyon para sa karagdagang pagsusuri sa laban at nilalaman ng boxing. Hanggang sa susunod, labanan ang mga tagahanga.